Wow!
Lo! Lo! Putol yung tali. Diba? Ngayong araw ay gagawa ko ng saranggola na gamit ay pera na nagkakahalaga ng 1,000,000. At syempre, hindi ko magagawa kung ako lang isa.
Ngayong araw na to ay gagawa ako ng pera na gawa sa saranggola.
Sinimulan na namin ang paggawa. Gumamit kami ng plastic, kawayan at scotch tape para mabuo namin ang saranggola.
Lapse time! Time lapse! <laughs> So yun mga katapa, nakabuo na kami ng katawan ng saranggola. Ayan o. Tinali namin dito. Ayan, hinigpitan namin yung pagtali dito. Eh.
Di matibay paggawa gaya ng relasyon namin.
Dahil hindi kami marunong gumawa, kumuha kami ng eksperto na magaling gumawa ng mga malaking saranggola. Dahil hindi basta-basta yung saranggola na gagawin natin ngayon. Sinimulan na ni Kuya ang paggawa sa ating dambuhalang saranggola na gawa sa pera. Una, gumawa siya ng matibay na kawayan para magkaroon ng lakas sa ating saranggola at sinukat ito para magkaroon ng balanse. Ginupit niya ang plastic kung saan natin ididikit ang pera at sinukat ito para pagkasyahin ng 1,000,000.
Ngayon, sisimulan na namin ang pagdikit ng pera sa saranggola. Lapse time!
Time lapse!
Sinimulan na namin ang pagdikit sa pera sa plastic gamit ang scotch tape. Sobrang haba ng saranggola, umabot ng 15 meters.
Sobrang lakas ng hangin, ako yung natakot, baka maputol yung lubid, baka mapunta niya sa iba.
Ang swerte na makapulot dito kung maputol ang lubid.
Okay lang maputol yung lubid at masabit sa puno, wag lang mapunta sa dagat kasi sayang pag nabasa yung pera.
Sa sobrang haba ng saranggola, halos umabot kami ng 5 oras at gusto namin sumuko sa pagdikit nito.
Last one! Ngayon lang ako makakita mga katapang ng saranggola na 1 million. Ibang saranggola to ngayon na papaliparin natin. Wag lang sana maputol yung lubid talaga. Kasi sayang yung 1 milyon natin.
Handa na ba kayo na masaksiyan ng 1,000,000 na saranggola? Handa na! So yun, mga katapang, dalawa yung kamera natin ngayon. Isa dito, tsaka isa yung hihila doon. Sobrang laki ng saranggola natin ngayon na nagkakahalaga ng 1,000,000. Kakaiba ito saranggola natin ngayon. At tayo pala yung nakagawa. Nagawa sa pera. Game na, game! Game! 1, 2, 3, go! Yes! Yes! Uy! Dahan lang, dahan lang. Ayan, okay lang, okay lang, okay lang. Dahan lang, naputol, naputol yung ano eh. Naputol, dahan, dahan lang. Yan, epic fail, epic fail. <laughs> Lumipad na sana eh. Sayang. At least, di ba, naputol, nasa mababa pa. Di mataas, di ba? Kasi delikado pag nasa taas na, tapos maputol, baka malayo maano eh, mapadpad eh. Kasi masakit kasi to, oh. Ganyan siya kanipis, oh. Masakit sa kamay. Game! 3, 2, 1, 1 million! Ang aming 1,000,000! Tara, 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 tara! Sino kayo mga pera, oh? Uy! Lala, putol, putol! Putol yung tali.
Kani mo'y nahulog, oh.
Saluin, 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 saluin. Ayan. Ang galing, no? Lumipad eh. Ayos.